So magandang araw mga idol, andito tayo ngayon sa Isabel Leyte at nandito sa likod natin ang isang owner type jeep na lumulutang sa dagat. So ngayon mga idol, kasama natin si Sir RG Bacor, also known as RG Boy TV.
Siya lang naman ang nakaisip ng idea na ito na palutangin ang kanyang nabiling owner type jeepney.
So Boss RG, magtatanong sana namin kung bakit ka na-inspire gumawa ng ganitong sasakyan pandagat?
Noon, may balak na ako na magawa ng speedboat ba, tapos hindi man natuloy, tapos nakabili man ako ng sasakyan, tinanggalan ko na lang ng mga differential tapos flooring, tapos inisip ko na ito na lang kaya ang gawin ko na speedboat, tapos unique pa ba na para agaw pansin ba.
Ang carboat ni Sir RJ ay tumatakbo gamit pa rin ang susi ng owner's jeepney. Wow!
Makina pa rin ng sasakyan ang ginagamit ni Sir RJ para mapatakbo ang kanyang carboat. Gaya ng normal na sasakyan ay may reverse rin siya na pwede paandarin paatras. Ang gulong naman niya sa harap at sa likod ay umiikot kasabay ng pagtakbo ng kanyang carboat. Kwento ni Sir RJ ay nabili lamang niya ang naturang Toyota Owner Jeep para isubasta sa kanyang junk shop. Pero na-inspired siyang gawin itong sasakyang pwede sa karagatan. Hindi man sang-ayon ang kanyang pamilya dahil daw baka lumubog lamang ito sa dagat, ay nagpursige pa rin si Sir RJ na magtagumpay sa paggawa nito. Dito sa lungsod ng Isabel Leyte, unang lumutang at nabuo ang pangarap niyang makilala ang kanyang gawa. Tinawag niya itong carboat.
Ikaw na yan.
Be. Ang kaning ko.
Amot ha, tingali og tingali dig mo nga rito eh, kuan. Imong iyan.
Be. Oh, ikaw una sakay, ako'y video. Nag-video na ni.
Di kuan ni og silupin. Abi abi ni rin. Kay tingali mabasa imong lubot mo biyahe. Di ayo lagi basa. Di uwan na na.
Dili sakay.
Di pakuan na sa siya.
Sige, sige, tamo ra mga.
Kamera.
Oh, nya mag-video pa man siguro.
Adto ra ta mag-video.
Sige, sige.
Asa mo ko sakay?
Dito, pikas.
Sa.
Tagal ang kuwan sa likod.
Na.
Sige.
Iter?
Ay naghitira.
Dili lang. Ha?
Eh, ka na, i-video dire. I-video dire ba?
Wa pa ni nakuan, di apa ni dire, mura pa ni pambot.
Sa.
Ya.
Ah.
Wow, casting.
Oo.
<laughs> Driver. Driver. Wow.
Okay, diya nga side, diya nga side.
Okay.
Dire, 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 dire. I-side siya, i-side. Bali, yan ara ba, yan ara ba?
Let's go. Atiga kayo. Liko lang ta sa pikas. Liko. Pwede na to ta kay dayo.